Magandang hapon po sa inyong lahat. Nandito tayo ngayon sa garden, guys. Nanubig ta sa tanom kay init, init na pod mi, guys. Unya sunod adlaw mag ulan na pod, ah, mag, unya tugnaw na pod. So mao ni atong garden, guys, nangabuhi na ang balanghoy nga atong gitanom, guys. So nabuhi na sila og lipay kayo ko. Unya kuan napaday diri, guys, oh. Muna siya, guys, ang atong kamoting kahoy. Dayon dinhi lang sa nga banda, guys, ako ipakita. Dinhi nga area. Atong kamote, ah, kamo. Ang atong kalamunggay, oh, namulak na. Pag gani ka. Noon sa man ay bulak naman dayon. Atong zucchini. Wala atong mga tanom dinhi, guys, ang zucchini. Green na green na sila, guys. Dayon napay karlang da ni tubo. Unya ang atong carrots nga akong gibalhin, nabuhi na, buhi na siya. Gagmay pa manggod. Sayang nako ibton ba ilabay. Ang kamote, purple yam na siya, guys. Dayon ang malunggay, green na green. Napay zucchini dinhi, guys, oh. So lipay kay ko, guys, nabuhi na atong balanghoy, oh. Lipay si ako. Nya atong zucchini, guys. Green na green sila. Dayon atong mga batong diha. Napay mani kanang maniha, guys. Niturok ra na siya og kana pud nga mani ako ra nang gitanom. Dayon natay kamatis dinhi, oh. Kaning kamatis, guys, nitubo ra ni siya dahil ni volunteer ni siya tubo dira, guys, oh. Ang taba ng ating mga pananim dito dahil kinumpos ko to, guys, panahon sa winter. Dito ko tinatambak yung mga gulay-gulay ko nga di ko na yung mga tira-tira ba, yung mga hiniwa. Unya guys, unya guys, kuan. Natay mga saluyot, daghan kitag saluyot. Oh. Kahit saan bandang saluyot dito, kasi saluyot man dito ang nakatanim last year, dinhi gitanom ang saluyot, dayon daghan kay tag sili. Daghan kay sili nanubo diri kay dinhi nako gilabay ang mga hinog nga sili. So yun guys, di ko na lang sila gina bunot, hayaan ko na lang sila. Magsinumbagay mahughuot yun dinhi sa mga saluyot, guys, kay ang saluyot ra ba mukudako mudako ra ba gyud ang saluyot. Ya kana mga kamatis din ha, guys, volunteer ra pud na. Wa na lang nako giibot eh. Hayaan ko na lang. Oh, bag-o lang ko dinhi naglimpyo, guys. Lanay nito, nay nitubo didto, oh. Daghan kayong saluyot dinhi nga niturok. So daghan tag saluyot, guys. Hayaan natin na tumuturok, tumutu tumutubo. Unya guys, napay kuan dinha kanang balanghoy. Tubo ng balanghoy, oh. Natay karlang.
So daghan tag mga tanom-tanom. Ang kamatis lang daan guys, o mga volunteer lang to guys. O bunga na siya guys. Last year daghan kay kog kamatis. Unya guys, kani atong mga mani direta. Kani atong mga mani guys, ako ra ning tanom last year, wala na ko gihiluto ang mani. Akong gi kuan lang ba nga akong gisimilya. Wala na ako giluto kay akong plano akong itanom para this year di na ko magpalit og mani. Lahi ra gyud guys kung mag kanang bag-o bitaw nga similya. Kani sila tanan guys niturok ang akong gi ah kanang gitanom nga akong mani last year nga ako lang gipauga. So niturok sila tanan guys. So mao na na guys. Dali ra kay niturok. Og mao na atong mga tanom diha guys, oh. Atong mga mani-mani. Og atong malunggay. Mao na atong malunggay. Ya atong mo kani pod dinhi guys, oh, kani akong kalamansi gi-compost gyapon nako ni palibot. Sa tungod lagi kay <clears throat> sige pa migtugnaw ang kuan ba ang temperature namo ubang panahon tugnaw init, so medyo yelo-yelo pa nung atong kalamansi, pero guys nilabong siya guys. Oh, tan-awa na atong kamunggay, dagko kay dagko apod kay dahon sa kamunggay. Dagko kay dahon atong kamunggay. Nya guys, diri bitaw guys no, nagtanom ko diri og pitsay. Gi nagtanom ko pitsay diri guys kay naghuot naman sila dito sa pikas. So mana akong pitsay kana pod siya na pod tay lain pitsay. Kani siya lahi pod ni siya guys. So man ang pangyayari sa ating garden. Dayon katong kuan guys ba kana akong akong sibuyas last year pa ni November na ko ni tanom, October. Kay kuan man guys, maning putlon lang nako siya guys para o naaksyon na siya og tubo oh. Para mo aksyon sa motubo na pod guys ba, dili ko sige tanom. Wala kay oh. Mo na siya kung magluto ko magputo lang ko dinhi dayon naa pa koy line sibuyas didto sa carport. Nagtanom ko sa paso. Puli-pulihon lang nako sila guys. So di na ko magpalit og sibuyas. Dayon guys, ang ato bitang kuan, o napay kuan oh, kamatis. Everywhere lagi ang kamatis ay kay gi-compost man gud nako ni dinhing bisan asa lang ko mag-compost sulod sa garden nga area. Ug mao ni atong kuan guys. Um mao ni atong kalamansi. Ang kalamansi guys, nibukad gyud siya. So gibutangan ako kids sa kamatis, tomato kids kay para nagyungyong naman gud ni. Oh. Mana guys, so tinga man ko ni kalit raman siya og bukad. Ako man gud gi-compost guys. Dinhi ko nag-compost palibot palibot aning punuan sa kalamansi. So mao ni guys ang resulta. Nindot day siya i-compost. Ah, mao na guys, i-compost lang nako siya. So nibukad ug daghan kay siya bunga. Maayo day magkuan guys, maayo i-compost kanang mga gulay ba, mga tira-tira nga mga gulay. Oh. Daghan siya bunga sa ilalom guys.
Nibukad kay siya ay. So mao lang gibutangan nato siya og cage. Daghan kay na siya bunga. So yun guys ang mga pangyayari sa ating garden. Dayon ang atong malunggay, ngit-ngit man. Ang malunggay oh, wa na ko siya giputol og puok guys. So na diha na lang siya oh. Pwede na na magkuha guys, nagkuha na kay kuha na gahapon, nagulay na ko. Daghan na guys, pwede na ma makuhaan ang malunggay. So yun guys, dinhi na lang tataman guys. So nya, sa sunod na pud nako ipakita akong kuan ditong pikasa kay kuan nagdali ko guys, musulod na ko sa balay. Atong bayabas. Giputo giputulan na ako kay grabe nakalabong ya walang bunga. So, putol-putol lang, putol-putol. Atong tinangkong. Ang akong mga kamote guys, nasa kuan, nasa paso. Napadiri oh, limpyuhanan pa nako na oh, tanglad. Og diri guys, nagtanom pod ko. So, og mao ni guys ang atong kaganapan sa atong garden. Medyo okay-okay na siya tanawon guys, di na siya dry kadaghan ng mga tanom. Okay guys, daghan kayong salamat sa inyong walang sawang suporta sa aking channel. Salamat gyud guys sa inyong mga suporta guys og dinhi ra tataman. Bye bye.